Huy! What's up, GoFam? Okay, so ito na yung talong natin, GoFam. Ayun, oh. Organic. 'Di ba? Lalaki, oh. Boom. Yan, oh. Tapos mapapansin nyo to, GoFam, walang ka-spray-spray. Yun naman, oh, butas-butas, oh. Oh, 'di ba? Yung ating mustasa, lalaki na. Oh, tapos yung ating kamatis. Ang daming kamatis, GoFam. Ayan, oh. So, ito, pahinog na. So, pipick natin yan. Kukunin natin yan. Tapos may mga kasunod pa yan. Ayan, sunod-sunod na yan, GoFam. Okay, so ito, talong muna. Kaya natin kunin to. Ayan. So, kung mapansin nyo to, GoFam, ano, nag-prune tayo sa ilalim. So, tatanggalin natin to dito. Boom! Uy, ayaw pala. <laughs> Diba? Ayaw. Wait. Grabe, ang tigas naman nito. Yun. Laglag. Oh, di ba? Isa. Tingnan natin dito. Tapos ito, saka natin harvestin, maliit pa. Okay, so itong ulam natin ngayon, talong. Okay. So yun, GoFam, sa mga nagko-consider na bibili ng lupa. So ano yung mga tinitignan natin pag gusto nating mag-invest sa lupa, lalo na sa agriculture, no? So in no particular order, GoFam, ako ang tinitignan ko, ito yung mga hindi masyadong obvious eh. Una is yung soil, type ng soil. Okay, or yung structure ng soil. So ano ba yan? Loam soil, clayish ba siya, sandy ba siya? So the best para sa akin pag magtatanim ka, GoFam. Although depende naman sa crop mo, pero para sa akin, general speaking, gusto ko yung loam. No, loam, sandy loam, ganyan. Yung pinaka last na or least na gusto ko is yung clayish. So, pero kung sa bukid o yung sa palayan, clayish pwede na. Pero loam yung best para sa akin. Okay, so number one, i-consider mo pag bibili ka ng lupa at magve-venture ka sa agriculture is kailangan mo i-consider kung anong crop or crops ang itatanim mo doon. Kasi, alam mo yun, kahit nga meron kang maluwang, kung pangit naman yung soil nun or hindi magta-thrive yung crop na iniisip mo para doon, eh sayang naman, useless. Okay? Number two na tinitignan ko bago natin binibili yung lupa is yung meron ba tayong source ng tubig. Yun. So, isa sa mga, I mean, pinaka-importante na kailangan mong i-check is yung kung saan ka kukuha ng tubig. Kung wala, eh mag-isip-isip ka. GoFam, medyo alanganin yon. Okay, so number 3 na tinitignan ko is, eto hindi na masyadong, alam mo yan, hindi na masyadong mga top na priority is yung terrain. Okay, ano ba siya? Sloping, rolling. Okay, para sa akin, the best para sa akin is yung patag. Although, medyo mahirap makakita ng ganun ngayon. Alam mo yun, yung parang plain lang siya. Or kung hindi man, slightly lang na sloping siya. Para pag umulan, alam mo yun, mas madali kang mag-drain. Tapos wala siyang, tawag kasi sa amin kasi dito yung lungog. Alam mo yun kung saan nag-i-stay yung tubig. Mostly pag ganun, GoFam, kung hindi siya palayan, walang mabubuhay na pananim doon. So pag kahit magtanim ka ng mais or kahit ano, kamatis, kahit ano man na crop, kung nag-stagnate yung lupa, yung tubig doon, eh, isang malaking concern yon. Okay? So una yung type ng soil. Okay, pangalawa is source ng tubig. Tapos yung terrain ng lupa. Okay? So yung mga ibang tinitignan pa natin dyan is yung access mo dun sa papunta dun sa kalsada. Pag naipit ka, isa pang tinitignan natin yon. Okay? Tapos, ano pa ba yung tinitignan natin? Siyempre yung lot size. Okay, depende rin sa crop mo. Kasi minsan gusto mo mas, alam mo yun, mas maluwang, mas okay. Pero depende sa budget mo yun. Tapos, yung iba na, eh, syempre mga ibang ano na yan, ibang aspeto na yan. Pag yung alam mo yun, syempre may title dapat, non-tenanted. Alam mo, pag may tenant, ako, isa sa mga sakit sa ulo yan, GoFam. Dami natin na-experience sa mga ganyan. And siguro yung last or least na kino-consider ko dyan is yung type ng neighbor, GoFam. Yung ano tawag doon, kapitbahay. Yun. Kasi pag meron kang kapitbahay na ano, yung mareklamo, pero <tsk> sakit sa ulo yun, GoFam. Kahit maganda yung lupa, pag meron kang ano, yung mareklamong kapitbahay, ay nako. Mabilis maubos yung ano, yung buhok mo dun, GoFam. Tignan mo sa akin, oh. Uubos na yung buhok ko. <laughs> So, ayun, GoFam, yun yung aking tinitignan na mga kino-consider. Okay, syempre, pati yung price na rin. Okay, yun nga, sabi ko nga, depende sa budget mo. So, kayo, GoFam, ano yung mga tinitignan nyo bago nyo bilhin yung lupa? Lagay nyo sa comment section, GoFam.